Air signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Meron tayo ditong losing sleep, madalas puyat. We have workplace affair. Iniisip nyo ba na yung karelasyon nyo may karelasyon sa trabaho? Goodbye. Or kayo to, air signs. Meron bang nalilink sa inyo sa work? Pwedeng yung tao na yon, either siya yung may karelasyon or ikaw, tapos titigilan na. Titigilan nyo na yung relationship ninyo. Meron pong pinapakitang ganun dito ha. But not all naman. Hindi naman lahat sa inyo. Yung iba dito, aalis na kayo sa work kasi pwede pong ayan, naapektuhan na yung inyong mental health. Tignan po natin ano yung mensahe. Okay, ano tong losing sleep? Four of Cups. Ayan nga po yung iba sa inyo. Parang sa halip na nakapagpapahinga na po dapat kayo, lagi yata kayong nag-O T dito ngayon sa work eh. Mm-mm. Yung iba naman sa inyo dito, ayun nga, hindi rin kayo mapakali kasi pwedeng yung karelasyon nyo, iniisip nyo, meron talaga siyang iba sa, sa trabaho niya. Knight of Wands. Iba kasi yung napapansin mo na energy ng person mo. Basta meron ka napapansin na pagbabago sa kanya. We have Queen of Pentacles. So, meron po dito, si parang sinasabihan ninyo, air signs na umalis na lang siya sa work. No? Or lipat na lang siya ng ibang trabaho. Kung hindi naman, kung ayaw niya na magtrabaho, parang okay lang sa'yo. Okay lang sa'yo na hindi siya mag-work. Basta, safe yung relationship ninyo. Parang ganon. Tignan natin. Okay. Pagdating po sa career. Sa career, we have Nine of Wands. Two of, ah, meron nga dito may affair, no? Pagdating sa, sa trabaho. Ayan, no? Knight of Swords, may natukso po. O sige, tignan natin. Kung ikaw man yung natukso na yan, good move ba yung pag-alis mo sa work? I mean, kung alis ka sa work, pwedeng syempre mas maayos yung maging relationship mo, no? Pwedeng makatulog ka na ng maayos dito.
Tignan natin. Pero makakahanap ka ba agad ng trabaho kung aalis ka dito sa trabaho mo ngayon? Ten of Swords. Kapatay ng isa pa ha. Knight of Pentacles. Hindi po agad-agad makakahanap kayo ng work. Pero sinasabi po sa inyo dito, ang advice sa inyo talaga, air signs ay umalis na daw po talaga kayo. Yan, need nyo ng, need nyo na ng new environment. Lalo lang kasi kayo magkakasala po dito. Kung hindi man kayo to, hindi man energy nyo na pipick up natin, pwede po yung energy yan ng person mo. Kaya tignan nyo na po yung inyong other signs. Yung malakas na element ninyo. Tignan natin. Pagdating sa business, we have Three of Pentacles. So, meron dito pwedeng ito ay family business. Three of Cups. So, pwedeng three years or six years na yung business ninyo. We have Page of Wands. Talagang ito po yung bread and butter ninyo. Marami sa inyo air signs. Ito yung pinag, uh, ito yung pinambubuhay ninyo sa inyong family. So, kaya mahal na mahal nyo at sobrang appreciated ninyo itong negosyo ninyo. Maliit man or malaki yung kinikita ninyo, nagpapasalamat po kayo every day. Kasi may sales. Nakikita ko rito na mag tatagal pa. No, there is longevity pagdating dito sa iyong negosyo. Tingnan natin yung sales naman ngayong araw. Kamusta naman? Oh, 'di ba yung sales? Okay na okay po para sa inyo. Talagang makaka-survive, makakapagtabi pa, makakapagsubi pa yung iba sa inyo doon sa kikitain ninyo ngayong araw na ito. So, fulfilled po kayo. Check natin sa kaperahan, we have Seven of Wands. So, hindi kayo basta-basta gumagastos, no? Kahit na marami kayong, sabihin natin, marami kayong pera na nare-receive. Five of Swords. Ayun lang. Hindi nga kayo gumagastos, hindi kayo maluho sa sarili nyo, air signs, pero pwedeng nagpapautang naman yung iba sa inyo dito. So, baguhin nyo yung routine nyo na yan, ano? Baguhin nyo yung nakasanayan nyo na yan. Hindi porket may mapapahiram kayo sa isang tao ay papahiramin nyo na. Tignan nyo rin po yung mga susunod na araw ninyo. Mm-mm. At tignan mo rin kung nagbabayad ba yung tao na yan at kung totoo ba talaga yung dinadahilan niya sa'yo. Kasi meron po dito niloloko ka lang. Kasi siguro alam na madali kang hiraman. Sa pag-ibig naman, we have Ace of Wands. We have the Fool. And we have Three of Wands. So, meron kayong L D R dito, di nyo pa nakikita. Di pa kayo nagmi-meet? Tignan natin ha. Makikipagkita ba yan sa'yo? Page of Cups. Ah, oh, makikipagkita po yan sa'yo. Kaya lang medyo matatagalan pa, ano. Di ko alam kung mas bata sa'yo yung ka-deal mo eh. Kung meron man po. Mm-mm. Makikipagkita po yan sa'yo.
Tingnan natin. Eight of Swords. Wala naman po siyang ibang kinakausap. Napakalaki po ng chance na seryoso talaga yan sa'yo, yung taong yan. At hindi siya nagloloko kahit na magkalayo kayo. Some of you po, nakita mo na to, pwedeng kalahi naman kasi natin to eh. We have success. Ayan, meron dito successful yung inyong relationship, successful yung business, magiging successful din yung pag-alis ninyo sa trabaho kung meron man nga po kayong feeling mo may natatapakan ka, may nasasaktan ka na kapwa mo dahil sa, kikip, sa pakikipagrelasyon sa isang tao na may na sa isang tao na committed na. So yung pag-iwas mo, air signs, ay okay na okay po yan sa'yo. Magbe-benefit ka talaga dyan. Nine of Cups. Tapos, kung meron man po kayong pinopursue dito, or may nag, uh, yung iba sa inyo, pwedeng kung kayo ay nanliligaw, air signs, ayan po, sasagutin po kayo nung nililigawan ninyo. Kaya effort, mag-effort na kayo dito. Galingan nyo na. Lalo na kung gustong-gusto nyo yung tao na yan. 'Di ba? Para wala nang maka-eksena pa pagdating dito sa connection po ninyo. Temperance. Ayan. Okay, pwede kang, 'di ba, nag-e-effort ka na. Pero huwag kang magmamadali, ha. Huwag mo naman masyadong i-pressure yung nililigawan mo. Mm-mm. So, ayan po. I-claim nyo na po yung positive energies dito sa reading natin. Kung wala naman, kung feeling nyo hindi kayo nakaresonate, leave nyo lang po, no? Yung rest of our reading. Huwag po kayo masyadong, ano ba yun? Yung iba kasi parang dalang-dala ba sa mga sinasabi kahit na hindi naman para sa kanila. Kaya po let go nyo lang po para hindi kayo ma-stress. Oo. At panoorin nyo nga po yung inyong, inyo, yung inyong other signs. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo and more blessings to come.